Ah, muling pagbabalik ng Mother Paring sa Facebook na siya ay tunay na nagpapaliwanag ng magandang sa magandang mga karamdaman. Magandang umaga sa inyong lahat sa buong kapuluan at sa ating mahal na daigdig sandaigdigan. Tunay na ang aking magandang paliwanag ay ngayon at hinahatid ko sa inyo para inyong maintindihan. Kaya kung sakali man na ano ang mga dumadapong karamdaman sa inyo, magdasal kayo. Tanging ang Diyos ang sasagot sa lahat ng bagay. Ang aking mga pinaliliwanag sa inyo ay tungkol sa loob ng sangkap na bituka ng tao na ngayon ay laganap. Kaya kung sakali man na ang mga prostate, mga colon, uh, mga diabetes, uh, sa apdo, sa bato, at ganun din naman sa sa atay, hari rito, na ngayon ko natuklas na ito palang lahat na ito ay bakterya lamang. Kaya ang aking panggagamot ay tunay na pananawagan na ang Diyos ang tunay na uh, sandigan ng ating hihilangan ng kagalingan. Kaya nagmamahal ako, kaya pinaliliwanag ko. Magandang umaga po sa lahat ng lahat ng nakikinig sa akin at nagpa-follow up. Ito po ang mariing kong paliwanag. Magandang umaga po sa inyo. Tayo.
Magandang umaga po sa sanlibutan.
Tayo ka, kuya.
Magandang umaga po sa inyo.
Lakas-lakas mo.
Ako po si San Jose, nagpapatunay na nagpunta po ako dito kay Mother Paring. Ito po ang nakuha sa akin, sa aking karamdaman. Nagpapasalamat po ako.
Pakilakasan po.
Lakas-lakasan mo daw, kuya.
Nagpapasalamat po ako na na, na naibsan ang aking karamdaman. Guminhawa po ang aking nararamdaman.
Okay. Ang aking pong mariing paliwanag na ngayon ko po, ngayon ko po lubos ang natuklasan. Ito po palang uh, almoranas, nakakanervyos na sakit. Kasi po ito, uh, ganyan po kahaba, nakakapako po yan. Ganyan po kahaba. Pag po yun ang umatake ng mga dugo, matatakot po kayo. Dugo po ang lalabas sa inyo. Kaya kung sakali man po na isang taon na niyang nararanasan ito na dugo, dugo, dugo. Pero po siya natatakot magpa-doktor. Nagtibay po sa kanya ang paniniwala nang makita niya ang Facebook. Kaya kung sakali man kayo, suriin muna bago hatulan. Ang na-encounter ko po sa kanya, kaya lang dumudugo eh dahil po sa almoranas. Kaya magandang magandang umaga po sa inyo at salamat po sa Panginoon sa aking mga tuklas na karamdaman na ngayon ko po'y dahan-dahang ipinaliliwanag at the end of my life. Kaya nagmamahal po ako sa inyong lahat, uh, lalo-lalo sa nagpa-follow up ng Facebook. Magandang magandang umaga at hiwaga ng Panginoon ay sumainyo. Marami pong salamat. Babay na lang po ang aking paglalatayo. Babay na lang po.